Hamako no, Migo Toytoy. Gadalagan si Pitpit, ginkagat siya.
Ha? Ginkagat si Pitpit sang ido?
Hindi, ginkagat si Pitpit sang tag-iya.
<laughs> Ay, naano man na klase istorya man?
Ah, pagkadugay-dugay, Migo Toytoy, may tirador gali.
Ang tag-iya?
Hindi, ang ido ya.
<laughs> Ay, naano man ang klase istorya man?
Kamo nagapamati sa N Y G C Blind Drama. Magpamati na. Magpamati na.
Para magsadya ka.
Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our N Y G C.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kompletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapaaksyon, love story o komedya.
Nice Yaga, Joke Time Drama. Drama. Ginadul-ong sa inyo sang N Y G C
Naisyaga Channel Blind Drama.
kag sang A S F M.
one oh six point nine.
Kag karon, suguran na naton ang pagharakhak.
Kag karon, suguran na naton ang pagharakhak.
Migo Toytoy,
Ay, hala, migo Noynoy.
kamusta ka na?
Okay lang ko, dali, di bala?
Hmm? Galing, way ko kapaligo, basi suyaan mo ko balaw.
Okay lang na ah, naanad na kuya sa baho mo.
Ah?
Dali, di bala, may istorya ta.
Ate, sige ah. Mm. Mapalapit ko ah. Ah, ari na ko, Migo Toytoy.
Gani, ari ka na gid man sa tupad ko.
Ah, mapungko ko di ah.
Sige ah.
Ah, ari na, nakapungko na ko. Mm.
Uh, ano tong hambal mo sa akon sa nagligad nga istorya mo?
Hmm? Sang una bala, Migo Toytoy? Sang di pa ko bala buot.
Ha? Nga subong buot ka na haw?
Ah, oo ay, buot ko ya.
Diyan ay pa. Nga daw paos kami gunoy-noy haw?
Ah, natamaan ko bisang video kay sa New Year.
<laughs> Hala, nag-video kay kagali sa New Year?
Oo, Migo Toytoy.
Tingala ko man nga sang temprano pa nag-ulan kay.
Hala. <laughs> Daw ako pagaling pabangdan mo ba?
Eh, ano tong istorya mo sa akon?
Sa una bala, Migo Toytoy, nakaagi kami bala pangawat mangga.
Ay, atong sang nagligad nga ginhagad mo ko.
Oo, ato balang wala ka nag-upod.
Wala ko nag-upod, kinangawat man kami tuya santol.
<laughs> Hala, kabad gali sa aton sang una, no?
Oo man.
Mayo lang gani kay nagbag-o na ta subong.
Kabay pa.
<laughs> Hmm? Abi mo, Migo Toytoy, sang nangawat ko mangga, Hmm, wala ko kabalo, migo Toytoy. Ara galing tag-iya, kag upod ya pang ido ya.
Hala, tuod.
Oo.
Sinong upod mo to?
Ah, si Pitpit eh, si Ili, si Ryan, si Randy, si Nunali, damo kami.
<laughs> Ay, gali.
Oo. Si Raymond, upod pa to gani namon. Si Rijan, si Ricky.
Ay, kadamo sa inyo ba?
Oo, gapa-shout out na sila.
<laughs> Ay, ah, ano man ang istorya mo, Migo Noynoy man?
Hmm, tuod na ya. Hamakon mo na, amigo Toytoy. Pagkakita sa amon sang tag-iya, porti kasakit sang panulok ya.
Panulok sang tag-iya?
Hindi, panulok sang ido ya.
<laughs>
Oo, baw pagkadugay-dugay. Pagkakita ya sa akon, ginlagas ako.
Ginlagas ka sang ido?
Hindi, ginlagas ko sang tag-iya.
<laughs>
Hmm, dalagan man mga upod ko eh. Dululungan kami. Galalain kami kay ginlaot kami.
Sang tag-iya?
Hindi, sang ido ya.
<laughs> Ay ala, tuod.
Oo. Hamakon mo, migo Toytoy. Gadalagan si Pitpit, ginkagat siya.
Ha? Ginkagat si Pitpit sang ido?
Hindi, ginkagat si Pitpit sang tag-iya.
<laughs> Ay, naano man na klase istorya man?
Ah, pagkadugay-dugay, migo Toytoy, may tirador gali.
Ang tag-iya?
Hindi, ang ido ya.
<laughs> Ay, naano man ang klase istorya man?
Pagusto lang kuya, kaya akong istorya.
<laughs> Ay, ambot si Migo Noynoy. Way ka gidya klaro istoryahon.
Hmm. Ay, ambot si Migo Toytoy ah. Ayaw pa siguro, mamahaw na lang ta.
Na, dira kaya mayo.
Ah, <laughs>
Dali, malakat na ta.
oo, ah, hala, hala, migo Toytoy. Ha?
Hindi. Si, si Manong Rodel man ang nagapakadto diri ho.
Oo, hala, do, do, kita gid ang tuyo ya, oh. Kasakit sang panulok ya sa akon.
Anong sa imo? Sa akon man eh. Pati kasakit, pati kasakit sa panulok ya ho.
Oo man.
Hoy, ano ka mga duwa? Ha?
Mm, Tito Rodel.
Ang mga bagol nyo.
Ah, <laughs> ah, ano, Tito Rodel?
Hoy, kamo kuno ang nagkastigo sa kanding ko.
Ah,
Ha? Wala kami iya. Wala kami iya nagkastigo sa kanding mo, tito. Lugay ka mo gani tito-tito sa akon, ha? Kay hindi ta ka mo blay na blos. <laughs>
hindi. Hinablos mo na si Migo Toytoy kay pareho ka mo tingog, oh.
Ay, way ko yalabot ya kay Toy-Toy.
Ano, anong kinanglan mo sa amon?
Uh, gusto ko, bairan nyo tong kanding ko kay pa-ospital ko to iya.
<laughs>
Ay, salamat, katemprano pa kayo, linong pa, way pa sa mga tawo. Way gahod. <laughs> Ah, ah, pakadto ko sa bangko sa gwa sa balay ko, kag ah, manglabiran nga nagapagape, sang mainit-init nga native nga ginlaga ko. Ya, pungko ko. Opo. Ah, ari na. Ah, manglabiran ko kag maghigop sa akon nga mainit-init nga kape kay katugnaw. Oh, oh, ah, oh, grabe isang tingog sa baso ko, do botelya. Oh, oh. Mahigop na ako. Oh. Ah, ah, grabe. Sa <laughs> paghigop ko kay daw laban hangin. Oh, oh. <laughs> Ay, ay, kay may nadumduman ko. May sige kuntis ko nga pala abuton diri sa barangay na Siyaga. Pero paton ko ba intra ito si Pre Albino mo? Ah, maintra man ko. <laughs> Mag-atubagay kami sa singing contest. Kantahon ko to ang ginpraktisan ko. Ang bag-o subong ang ginpraktisan ko. Kantahon ko gid ato.
Pre Duming! Pre!
Ay, ara siya. Waay siya nagpalibak. Oh.
Pre Duming!
Ah, ah. Pre Albino, ah, pre. Ay, palapit di, palapit. Oh, hiday lang, hiday lang kayo. Masandaran mo kape ko. Pre, pre. Oh, ano kape ko masandaran mo?
Ah! Ah, kainit, pre! Ah! Ah!
Nasiligan ko gid ka. Masandaran mo kape ko. Eh, ano ka bulag?
Ah! <laughs> Eh, wala ko makita maayo, pre. Ara gali sa tupad mo. Pre, pre. Sorry lang, pre, ha.
Eh, bag-o ko lang to nahigupan ang kape ko. Ginsalakay mo na yun, naula. Ti ano na lang na.
Huwag ka problema, pre, ah. Di nabutang ang kape mo.
A- ato sa kusina.
Ate, sige, sige. Ah, subong nga twenty twenty-five, pre. Nagbag-o na ko. Timplahan ta ka kape, pre. Pero matimpla man ko sang akon.
Oh, oh. Ay, animal, way ka magyapon ng bag-o. Ay, ambot si mo, Pre Albino. Oh, ah, alam ba ba na akon, ano galing ginasala mo?
Ah, pre, kay balo ka na bala sang balita?
Ay, kabalo guro eh, ano na haw? Oh,
Pre, may pabukton kuno, pre, nga singing contest sa barangay na Siyaga. Maintra ka?
Ay, Oo eh, maintra ka gani guro, ako pa.
Oh, <laughs> oo, pre. Kwarta na gid na.
Te, wala ka gid nagbag-o kay, kay kwarta gyapon ang unod sa utok mo.
Ay, sig, di siyempre, pre. Kita nga tawo, kwarta gid ang ginapangita. Ti, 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 pre.
Ay, oo do.
Alabay man ang akon.
Eh, labay lang. Ah, oh.
Oh, ano gali ang kantahon mo, pre?
Ay, eh, sikreto ko lang daya kay may balaan mo pa na karon kay basi ko ni eh, eh, bungguan mo sang nami nga kanta.
Hindi, pre, ah, gusto ko lang mahibalaan.
Ay,
Sige na, pre, sampol, be, pre.
ate, sige, sige, basampol ko ha.
O, sige, yo, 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 listen up, yo.
Oh, ay, sige, ikibot mo, baby.
Yo, yo.
Sige, ikibot mo, baby.
Yo, yo.
Sige, ikibot mo, baby. Huwag mo pigilan, let's go party.
Oo. <laughs> Ay, amo ng kantahon mo, pre.
Di, oo, pre, amo ng katahon ko. Gahaw.
Laway man na.
Oh, oh, oh.
Amo ginang kantahon mo, Islina, pre.
Ay, ay, pagusto lang, kuya.
Oo.
Gay ikaw, haw. May kanta ka na na nabalaan?
Ay, oo, pre. Dugay ko na ni, ginpraktisan ang kanta ko.
Ay, ito, sige. Sampol ko no, be.
Ate, sige, sige.
Ah, sige, sige. Yo, yo, yo. Listen up, yo. Oh, oh.
Ari, pre, pamati, pre, bag-o man ni subong.
Ah, ito, sige, pabatian ta.
Apache, apacha, apache, apacha, apache.
Oh, amo na katahon mo, Pre Albino.
Oh, pre, aw, ngaw.
Eh, eh, hilaw ay ba na?
Ah, <laughs> pagusto lang, kuya.
Oh, oh, hindi na paganda, Pre Albino. Maluoy ka.
Ay nga, Pre Albino. Ah, Pre Albino, <laughs> nasala na lang, kuya, Pre Duming. Nga, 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 ginapunggan mo ko nga mo ng kantahon ko, haw.
Di kay sa nagligad ng mga, ga, na, mga inadlaw. Amo na aging kanta ni Pre, eh, Pre Ilyong. Ginpraktisa na niya, inakantahon mo man.
Ay, ti, pagusto lang, kuya.
Oh, oh.
Hilap tiro sa imo niya, Pre Duming.
Way ko ikaw ginahilabtan. Ginaklaro ko lang ang lainon mo kay kay Pre Ilyong na ina.
Bahala ka na, Pre Duming, ah. Ah, basta mo ng kantahon ko, dira ka na.
Pre Albino! Ay, ay, ay sugira ko anong kantahon mo.
Ah, Butchike!
Oh, oh.
Eh, Pare Miloy, ara ni si Pare Berto ho.
Oh.
Upod niya si Nuban kag si Renzo ho. Ari man si Robotinos, tupad ko niyo.
Oo do. Nga ayhan?
Gipatawag yata. Oy, Pare Berto, maayong adlaw sa imo.
Ah, Roberto.
Eh,
Lagi patawag mo kami ni Pare Miloy, ha?
eh, Pare Miloy, eh, Pare Ilyong,
May hatag ka sa amon na kwarta. <laughs>
Doon na hatag naman trabon ang inugatag namon.
Anong kinahanglan mo sa amon, Pare Berto?
nagkadto ko di sa inyo kay may duwa ako ka katuyuan.
Uh-huh.
Ang una, eh, gapasalamat ko sa inyo ah, sa pag-ugyon mo sang akon nga kalisod. Pare Ilyong, Pare Miloy, salamat gid sa bulig ninyo, ha?
Uh-huh.
Eh, masubo man, pero nag-una na si Supremo sa akon.
Ay, gani man, oh.
Uh-huh.
Eh, si Bella, nag, eh, eh, nag-video call kami. Ti, pabakasyonon niya kami sa Canada.
Ah.
Dalon ko si Renzo, kag si Noban. Eh, ikaw, Robotino, isa ka man sa katuyuan ko nga ri ko diri tungod dalon ka namon.
Uh-huh.
Eh, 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 eh.
Gusto nga makabulubanding ka mo sa mga utod mo.
Oo, maupod ko sa inyo.
Uy, bano ka to iya?
Eh, malagaw ko sa Canada. Eh, eh, eh,
Uy.
Oo, eh, Pare Ilyong, Pare Miloy, salamat din sa inyo, ha?
eh.
Matawag-tawag lang ko, ah, ha? Ah, sige, eh, amo na kami. Eh, Robotino, dali na, ha? Eh, mag-upod ka na sa akon.
Eh, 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 eh.
Hmm. Ha. Abi guro ni, ni Pre Duming. Maisahan niya ko ba? Mm-hmm. Hindi mo ko maperde, pre. May kantahon, kuya. Kung hindi man to pagkantahon akon, may kantahon, kuya, nga lain, pre. Hmm. Abi mo lang, abi mo lang, Pre Duming. Mapuli ko sa balay kag magtudo practice kanta. Hmm. Ah, <laughs> oh, hoy. Sa maabot nga kontes, maatubangay kami ni Pre Duming. <laughs> Perdihon tagid ka, pre. <laughs> Oh, hoy. Ako nga daan ang nagadaog sang una sang hubin-hubin pa ko. Ako ang nagadaog sa mga singing contest. Mm-hmm. Ano ka malang ya, Pre Duming man? Why kaya sa mga kamilingking ko? Ha? Sigurado, ako gini ang madaog. Makuha ko gini ang premyo ni Kapitan Do fifty fifty.
Makuha ko gid. Ah,
Sige langga, mag-practice ka para ikaw ang magdaog.
Oo langga, kay kung ako ang magdaog, ay i-date tagid kaya dayon.
<laughs> Salamat gid langga. Eh, ano galing kantahon mo?
Akwa na, larawang kupas.
Ay, tuod.
Oo, amo nang nagpadaog sa akon sa una.
Ay, gali.
Oo ah.
Aba?
Galing, nagdaog bing kontra ko.
Nga, pila ka mong contestant aw?
Duwa lang kami.
<laughs> Ay, ah. Ano man na langga man, mas kubado.
Mabawi ko ya langga. Lantawa bla, kay sampulan ta ka.
O, sige ah, sampulay ko kay way pa man nagulan.
<laughs> Ay, nano mo naman, imbis ikaw ay mag-alsa sa akon pababaw. Ikaw yang daw nagapakanubo sa abilidad ni langga mo mas kubado.
Ay, abaw. <laughs> Ate, sige be, sampol.
Oh.
Aba, <laughs> igham pa lang ah.
Oo, igam pala na. <clears throat> Sa isang larawang kupas ay aking masilayan muli ang ating lumipas.
Diyan ay, diyan ay. Mas kubado, mas kubado. Do, do salaman tong kanta mo.
Daw ano langga? Oh, ay, hala, wala ko pagaling malantaw ang lyrics ng kanta.
Ay, tadlo nga bala para ikaw magdaog.
Ate, oo, ah, akong bahala, akong bahala.
Oy, Maskubado! Rose, ari gali ka mo dire? Ay, Chay Marites. Ba, upod ka mo ni Chay Marisol?
Ay oo, upod kami. Talagsa lang ko daan may script di.
Oo.
Ay, oo gali. Maintra man ko sa barangay singing contest ko ay.
Ay, hindi na lang mag-intra Marisol.
Nga manaw.
Kay maintra ko nung imo parinti nga si Pirot sa Rurot. <laughs> Ay, gali, maintra man si Chay Pirot sa Rurot.
Ay, hala, ay, sa akon pa lang ba si wala na na siya?
<laughs> Sobra ka naman nimo katikalon, mas kubado.
Ay, ano na yaman? Kung ara gani sila, mas kubado lang tawag mo sa akon, langga. Pero kung kita lang gani nga duwa, langga mas kubado.
Ay, abaw. Ay, nako. Ay, naginarte ka naman imo yung maskubado. Amo gid na ah. Mm-hmm. Importante ah. Palangga kaya ni Rose. Amo gid.
Eh, kumpormi siya.
<laughs>
Ay, grabe na gid subong nagakalatabo sa aton kalibutan, no?
Ay, oo, matuod, mas kubado.
Ay nga haw, ano naman ang natabo haw?
Ay, didto bala sa unahan ho? May nabungguan naman sa salakyan. Hamakon mo na. Motor kag truck.
Ay, nga kilala mo to haw?
Ay, hindi ah. Nabatian ko lang to sa radyo.
<laughs> Ay ah, kung makaistorya ka daw, kilalahay gid ka mo.
Natural lang na iya, Maskubado.
Nga haw?
Marites mo.
<laughs>
Ay, Loy, ngano kasubo sa imo langga, haw?
Ah. Oh, way ko kwarta.
<laughs> Ay, nano nga. Sang nagligad, ginkuha mo man tong akon A T M, kay ma-withdraw ka.
Eh,
Tapos subong, way ka naman kwarta.
kabalo ka siyang.
Ah,
Ang uh, brabe gid manginyadi sa kwarta nga ginatag mo sa akon.
or,
Aray, si Prelyo.
Silyo, uy, hambal ya bala sa akon, pwerte kuno kakuripot sa imo.
Oh.
Do halos kagani kuno mang libre pamahaw sa ila ni Pre Doming kuno kag ni Pre Albino.
Ate, kay natural lang ba na? Kay di, gatipid-tipid ba ta mo? Di ba ta magpagasto ba yun?
Abaw, sa sano mo lang nalaton ana magtipid-tipid, Loy?
Ato naan ko lang na sa gitudloan ko ni Preberto.
Ay, tuod. Ay, oo, si Pre Berto, otro man itong daan nga kuripot.
Oh. Eh, kuripot si Preberto?
Oo.
Amo na gani gaway ko.
Ay,
La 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 la.
Ah, ah. Ara, ara na siya.
oh, doon nga kanta-kanta sa guano, nga panaygon daw December pa haw.
Oh, January pa lang.
La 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 la.
Ay.
Duge, duge.
<laughs>
Uy, hindi.
Wa ito, gantagol sang ido ta sa gwa ho.
Ang ido daw, ang tigog sa ido daw.
Daw sino?
Do kilala ko nga sa gwa.
<laughs>
Na.
Ay, hala tuod ho.
Oh.
Ay, ang tingog ba? Hala may masulod ho.
Hindi, ido na siya.
Ay, abaw! Himuon niyo ko, ido.
Oh, oh. Hindi ah, ido yung ato sa gwa. Ah.
Aw, ah, abi ko kung itsura ko daw, ido.
Doa mo gede.
<laughs> Ay, hindi man ah. Ay, kamusta ka na gali, Siyang?
Ah, okay lang kuloy. Ah, okay lang kuloy.
<laughs> Pamatuod lang nang ako ulod sa kaisipan, balatyagon kag iyang uh, na amo na siya.
Ay, tagipusoon. Loy, sakto ka gid, Loy.
Ay, kanami lang, no? Ako ya, ambot ah, kung saan o pag ko sabto ni Sky, ah.
Puro ka lang sky, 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 sa giligan, si Lorraine ka ba? Subo, sky ka naman.
Hindi na natin makontak si Lorraine. <laughs> Busy na siya kuno.
Mas,
Ahay, gapabisi-bisihan siya kay nahadlok sa mga luyag ko siya. Ay, ha, <laughs> ayaw mo na, haw?
may ban guro.
May sabi.
May ban bala nga ginakabisihan.
Aw, ah, abi ko ano kung masiling ka nga ang tao, gani way na tsimpo sa imo, may iba na nga naluyagan.
Oo.
Eh, hindi man guro amo sina.
Oh.
Kung kaisa, sako lang na trabaho, hindi blaloy.
Ah, oo, sa ko sa trabaho. Kapag pagid ang namit pagid ko na nagapahulam-hulam sa sa A T M.
Oh, <laughs> oh, really, oh, dala na to. Magpamahaw ka mo to nilyong.
Dali, dali, malakat kita.
Ah, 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 mauna ko na.
<laughs> Ay, ay, Loy, horta ko, Loy.
Eh, mauna ko kaon.
N Y G C Blind Drama, pakinggan mo na. Kwento, tawanan, saya't ligaya, komedya, aksyon, pag-ibig na wagas, handog sa inyo, puso'y nag-alab. N Y G C Blind Drama, subscribe na kayo. Bagong kwento, bagong saya, puso'y titibok. Tuloy-tuloy ang saya, walang katapusan. Sa aming mga kwento, puso'y nasisiyahan.
Puso'y nasisiyahan. Misteryo at pakikipagsapalaran, handog ng N Y G C, walang kapantayan. Iba't ibang kwento, handa nang marinig sa inyong tenga. Ang aming alay, walang hanggan. N Y G C Blind Drama, subscribe na kayo. Bagong kwento, bagong saya, puso'y titibok. Tuloy-tuloy ang saya, walang katapusan. Sa aming mga kwento, puso'y nasisiyahan.
N Y G C Blind Drama, subscribe na kayo. Bagong kwento, bagong saya, puso'y titibok. Tuloy-tuloy ang saya, walang katapusan. Sa aming mga kwento, puso'y nasisiyahan. Misteryo at pakikipagsapalaran, handog ng N Y G C, walang kapantayan. Iba-ibang kwento, handa nang marinig sa inyong tenga. Ang aming alay, walang hanggan. N Y G C Nice Yaga Channel Blind Drama, pakinggan na.
N Y G C Nice Yaga Channel Blind Drama. Pakinggan na.